Hello, hello. What's up, what's up, what's up, what's up, guys? It's me again, the Pearl of the Orient Mutya T V is back in this very enchanted altar tonight, guys. Ayan, isang mapagpalang gabi po, bawat isa. Aking mga kaibigan dyan na patuloy pong uh, nanonood at nakasubaybay po dito sa channel ni Pearl of the Orient. Ayan, mapagpalang uh, gabi po sa bawat isa sa inyo. Araw po ngayon ng Sabado. Ayan. Okay, dated po ng uh, ano ba ngayon? eleven? Ano? May eleven. Ayan. twenty twenty-four. Ayan po mga kaibigan. At muli na naman po tayong nagbabalik dito sa ating uh, altar upang tayo po ay magpapasiklab at uh, magpapabida ngayon, no, ng ating matitikas na mga mutya, no, sa araw na ito. Ayan. So welcome po mga kaibigan, no, sa ating mga newly comers. Don't forget to subscribe. If you want to follow me, just uh, click the notification bell. Paki-share to all your friends there. Okay, so if you want to follow me, just uh, uh, click the notification bell. Okay, don't forget to subscribe to all my friends in uh, the other country. Uh, welcome. I extending my greetings to each of you there. Kumusta po kayo mga kaibigan ko? Ayan, dyan, dyan sa labas ng bansa, mapagpalang gabi po. Mula po ang pagbati dito sa altar ni Pearl of the Orient. Ayan, nandito na naman po muli tayo mga kaibigan. Okay, so sa ating mga friends din dito sa atin, sa ating bansa, from Luzon, Visayas, and Mindanao, kumusta po kayong lahat ho? No, how are you there? And uh, welcome dito sa ating channel. I hope that you will enjoy this channel tonight, guys. No? Salamat sa mga nanonood. No? If you want this stuff here, ating mga mutya natin po itinatanyag-tanyag sa inyo mga kaibigan, you can call me in my contact number na nakalagay po dito sa ating descriptive title. Ayan, you can call me guys, okay? Or just uh, send me your message, no? If you want to inquire, uh, if you want have, uh, if you want to have this stuff for you, no? Uh, bilang ating pong ano, uh, belief, no? To to bring us the luck in life, no? Okay? Habang narito pa tayo sa mundo, because uh, each every one of us, guys, no? Okay? So we believe that uh, there is a power of a nature. Ayan, no? Merong makapangyarihan ng ating pong inang kalikasan, no? To to help us, no? In some other way, pang tayo po ay uh, umangat sa buhay, no? Sa pamamagitan ng lakas ng kapangyarihan ng ating pong kalikasan o mga hiyas natin po o mga mutya natin na itinanyag sa atin, no? Ipinagkaloob sa atin po ng ating inang gabay, no? Upang ito'y ating magamit din sa ating uh, proteksyon, depensa sa ating buhay-buhay. Okay, so shout out sa inyo lahat, ating mga kamanggagawang Pinoy. Kumusta, kumusta po kayong lahat o dyan, no? Okay, so sana'y uh, okay lang kayo dyan.
At ako ay okay rin. <laughs> Okay. So, sana ay magustuhan nyo, no? Yung mga itinatanyag nating mga mutya dito mga kaibigan. No? Para sa inyo ito, no? Uh, pang ay uh, uh, magkaroon din kayo ng mga bagay na nagmumula sa sangkalikasan mga kaibigan, no? Alright, so heto na tayo at tayo magpapakilala ngayon ng ating mga mutya, no? So yung uh, the other day o kagabi natin pong uh, ipinapakita guys, okay? So ito na lang yung naiwan natin, ano? Okay, so yung iba ay kinuha na at eh, heto at i-review natin uli yung mga naiwan dito. Okay, nandito pa yung dalawa nating uh, mutya ng tulabong mga kaibigan, no? Ayan, nandito pa yung hiyas natin ng tulabong. Okay, sa lakas ng aura at kapangyarihan ang bertud ng isang uh, tagulilong, no? Kapangyarihang may tagabulag sa mga masasamang tangka sa buhay natin ho. Okay, so ayan po ay pagkakaloob ng altar na ito sa lahat ng makagusto po, no? Ayan, at ito rin ay ang isang kakaibang itlog din ng isang ibon ng uh, tagulilong. Ayan, kung inyong papansinin guys, ayan oh, may mga mata-mata, oh. Okay, ayan. Tagos dito yan sa kabila. Oo, yung ano, parang trabungko ng ahas. Pero yan po ay isang mutya ng isang ibong uh, tagulilong, no? Ibong tuktor, kumbaga. No? O uh, tinatawag nating daplak na malakas sa tinatawag na camouflaging na, okay, at uh, may lakas ng uh, uh, protection sa buhay natin. Naiway tayo sa anumang mga peligrong nangyayari sa sanlibutan. Ayan, kung mayroon po kayong uh, tangan at mayroong pangangalaga ng ibon na ito guys. Okay? So, ayan, ang dalawa na yan ay matitikas na mga mutya. Okay, review natin yon. At nandito pa rin ang itlog ng maya ay nakuha na. Okay. <clears throat> So, labas tayo uli ng isa. Ito ay ang pakpak ng maya. Ayan, napakaganda. Okay. Ang isang hiyas ng pakpak <clears throat> ng isang ibong maliit. Okay. Sa personal ito niya nakihawakan guys. Naku po, kikiliba, nakakilabot na aura po ito. Okay, dahil yung itlog niya ay nakuha na. So, labas tayo ulit ng isa pa. Ito guys, oh. Look at that. Mayroon pa siyang uh, igyok sa loob, oh. Hmm? Yan, ang mutya ng maya, itlog ng maya. Okay, ayan. No? Ayan. Okay. Yung isa na yan guys ay mayroong ano, laman sa loob, oh. Oh. Okay. Ayan. No? Nasa loob yan, napakagandang aura. Okay. Ayan. Ayan, may gininto ang aura dyan sa loob guys. Yan. Yan, okay. Makikita natin, oh, napakaganda, oh. Oh, nako guys, parang may mga ano-ano, ano. Oh.
Parang may pakpak sa loob, ah. Kung mapansin nyo guys, may tinatamaan ko dito. Hmm? Yan. Isa na namang iyas ng maya na parang may aurang may pakpak sa loob. Hmm? Yan, oh. Okay. So, yan, magkapares na bertud ng dalawang ibong uh, napakaswerte sa ating buhay, pamumuhay natin, no? Yan. <clears throat> Okay. So, ang bula ng diwende nandito pa. Oh, yung laro ang diwende. Ayan. Okay. Re-review natin yon. Ang naiwan, nandito pa yung hiyas ng langaw. Yan. Yan pa itong naiwan dito. Ang tindi at napakagandang mutya ng isang mga beetle natin, no? Yung mga yung mga bertud natin ng mga insekto. Ayan. Okay. Ito siya ay parang kawangis niya ay isang langaw, ano? Oh. Yan. Oh. Mm, napakatindi rin. Napakalakas ng mga aurahan, guys. Napakaganda. Okay. Okay. Ang mutya natin ng cricket or yung sirom-sirom natin nandito pa rin. Okay. Ayan. Mm. Okay. Ang mutyang lintang puti, yung isa nakuha na at meron na naman tayo isa. Mga kaibigan, ang linta na puti. Okay. Ayan. So, ito yung mga naiwan at nandito pa rin si Kalaykay. Nako, walang nagka-type kay Kalaykay. Pagka sa personal nyo yan mahawakan guys, mangikilabot kayo sa lakas ng tindi ng aura niyan. Napakaganda niyan, sabihin ko sa inyo. No? Isang hiyas ng isang kalaykay. Grabe guys, oh. Napakaganda. Grabing aura nila guys, no? Oh? Isang shell ng karagatan, kapangyarihan ng karagatan na napakaswerte, gininto ang aura, ang kanya pong ipinakita sa atin. Kaya po, isa sign of wealth, no? Sinyalis po yan ng kayamanan. Okay? So, ayan po mga kaibigan, yung ating po mga naiwan kagabi, no? Na mga mutya natin. So, if ever, okay, tawag lang kayo kasi yung iba ay nakuha na rin, ano? Okay. So, next to it guys, dito, ipapakilala ko sa inyo. Okay. Ito ngayon guys, oh. Ang mutya ng kawayang dabong. Ayan. Ang mutya ng dabong guys, oh. Ayan. Or tinatawag natin ang hiyas ng bamboo shoot, no? Ito ay nakukuha sa kalagitnaan ng puno ng kawayan. Okay? Ayan. Yan ang tinatawag natin ang mutya. Berde yan guys, kulay berde talaga yan. Oh. Yan, isang maberdeng aura. Ayan, na parang may mata dito. Ayan, oh, parang may nakaikot dito. No? Ayan. Dito rin sa kabila. Ayan. Mm.
Yan. Mm. Isang tagusang aura. Mm, isang maberdeng aura ng uh, bertod ng isang mutya ng dabong. Yan. Mm. Nako guys, napakasaya. Okay, ang mutya ng dabong. <clears throat> Nandito rin guys ang tinatawag natin, nako, ang kay ganda ng gintong alimango. Isa na namang hiyas ng alimango guys. Oh. Yung kanyang sipit dito sa kabila ay nagkristal na oh. Naging puti oh. Yan oh. Mm. Yan, no? Oh, isang alimangong nakatulog, isang mutya ng alimango. Yan, gininto ang alimango mga kaibigan. Napakaganda ng kanyang aura. Oh, pag papansin nyo guys, ang lakas ng aura banda dito dahil siya ay isang maputi na aura, no? Yan oh. Okay, dito iba yon, isa, yung isa dito iba. No, yung kanyang sipit maputi masyado dito, napakalakas ng aura niya dito. Yan. Okay? Ayan, gintong aura ng isang alimango. Okay? So, ayun po. So, before we go further guys, ito muna yung mapadala natin na mga gamit, no, sa araw po ng uh, May eleven. No? Okay, May eleven, twenty twenty-four, araw po ng Sabado. Pinadala natin po kay Tatay Ising, diyan po sa may Quezon City, Metro Manila, no? Okay, kay Tatay Ising or Tatay Onisimo. Okay, kay Brother Nel Soriano Fernandez, diyan rin po sa may uh, Quezon City, sa Cubao, Quezon City. At kay Ma'am Teresa Mirandilla, diyan rin, diyan sa may uh, Legazpi City, Albay. Ayan, no, kay Ma'am Teresa Mirandilla. Kay uh, Brother Dennis, no? Ayan. Oh, kay Alan Impas diyan sa may Davao, uh, Suawan, Marilog District. Okay. At kay Ma'am C J Carino, ayan, ito ma'am yung uh, mutya mo ng ano na pinagawa natin ng silver, yung uh, tawag nito, yung um, salagubang, no? Ayan, padala na rin natin diyan sa may San Pedro, Laguna. Okay. Maging kay Ma'am Florilyn Malit, ayan, diyan po sa may parang-parang Orani, Bataan. Okay? Alright, ayan po ang naipadala natin, no? Okay. Okay, we have six, one, two, three, four, five. We have six parcels po na naipadala po natin dito sa araw po ng Sabado. Dated po yan ng <clears throat> May six, ah, May eleven. Ayun. Okay, we have six parcels po na naipadala po natin. Alright, so continue tayo guys. Dito tayo sa altar ni Pearl of the Orient. Ayan po. No? Ayun, dabong. Ito yung mga siswerte talaga. Ito, ito ay mabisa, no? Pag mahilig tayo sa mga game of chance, kung tinatawag natin pagsusugal itong alimango. Ito naman ay a sign of increase ito, no? Pag uh, mutya ng dabong. Okay? Ayan, talagang mabisa, no? Sa pagninegosyo, sa swertihan ng pamumuhay, napakatindi ho yan. Alright, no? <clears throat> Mayroon ako ipapakita sa inyo dito guys, isang kakaibang mutya ng kugon. Ayan. Ang bertud ng kugon. Ayan. Nako. <laughs> Pinagkaluban tayo guys. O, yan. Ang bertud ng isang kugon. Okay? Ang bertud ng kugon. Ang lakas at kapangyarihan ng mutya ng damo. No? Okay? Damong mabagsik, kumbaga. No? Ayan. Makakita lang natin sa mabulubunduking area. So, yan ay pinaniniwalang nagbibigay ng kanyang hiyas sapagkat siya guys, no, ay uh, talagang uh, gustong uh, makatulong sa mga tao. Kaya siya po'y nag-iiwan ng uh, tinatawag natin guys na mutya, no? Ito yung mutya ng ating uh, kugon. Ayan, napakatikas guys. Grabe, matindi talaga. Kakaiba yung aura niya. Ayan, oh. Kakaiba. Okay. Kakaiba guys. Grabe wala akong masay dito. No? He is different from the other talaga. Yung aura niya. Iba yung kanyang aura. Ang mutya ng kugon. Okay, ayan. Ipagkakaloob na rin natin yan. Bibitawan ni Pearl of the Orient. Okay. At uh, ito rin. Sa gabing ito guys. Ito, papakita ko. Look at this guys. Naku po. Matindi to. <laughs> Malakas to. <laughs> Ayan. Okay. Uh, yan, oh. Okay. Alam nyo kung ano yan guys, oh. Oh. Matindi to. Malakas to. Yan. Ito ang mutya guys na napakatikas. Ayan, oh. May tao sa loob, oh. Ayan, oh. Oh. <laughs> Nako po. Ayan, oh. Oh, pansinin nyo guys, nandyan ang gabay, oh. Parang bata, ano? Ayan. Hmm? Look at that. Napakilabot na aura ito. Okay. Oh, yan po ay ang mutya ng mangga o ang buto ng mangga guys. Oh, ayan. Nako, ang tikas. Mutya ng uh, tinatawag nating buto ng mangga. Nandyan ang gabay guys. Oh. Oh, para siyang bata yung gabay natin pagka nailaw natin. Oh. Ayan, oh. Diba? Oh. Oh. Parang nakasimangot, ah. <laughs> Okay. Oh. Yan ang mata, oh. Ilong, bibig, oh.
Oh. Oy, nako, ayan siya. Ay, napugi pala ere. Isang lalaking gabay na napaka-engkantado. Tingnan nyo ang loob guys, oh. Look at, tingnan nyo yung loob ng uh, ano niya, no? Tingnan nyo. Parang may mga bubbles sa loob, di ba? Mm. Oh, kakaiba <laughs> yan. Nako guys, puputi na lang yung mata natin dyan. Kakahanap nito, hindi nyo kayang hagilapin ang mutya ng mangga. Ayan, kaya pag-usapan natin yan. Okay, sinong magnanais niyan? Nako, napakasayang tunay po. Okay? Ayan, di ko sana bi, basta binibitawan ito guys. Kaso nga lang, para sa inyo. Okay, ang buto ng mangga. Ayan po. Usapan natin yan, ha? Okay. Ang mutya ng dahon. Ayan. Pero guys, ginawa ko siya ng kwintas, oh. Yan. Ang kwintas niya ay gawa sa banaog o ang pandakaking itim. Ayan. Oh, wow, wonderful. Napakaganda. Oh. Andun din ang aurang kakaiba niya guys. Oh. Look at that. Grabe ang saya ni Re. Oh. Diba? Oh. Yan din ang kapangyarihan ng dahon ng nagbibigay ng habang buhay, ng haba ng buhay kumbaga, no? Yan ang mga bertud ng mga dahon guys. Isang uh, gintong dahon, ayan, na napakaswerte. Ginawa ko siyang kwintas para ating madala-dala araw-araw, para kasabay nating gabay ng kalikasan, ang lakas ng karagatan. Yan po ang bertud ng banaog. Okay, ayan, pangkalatang depensa, napakaswerte at napakainam sa pamumuhay ho yan mga kaibigan. Ayan po. Okay, so hanggang dito lamang po guys. Ayan po, ipinakita po ni Pearl of the Orient sa inyong lahat yung ating pong mga pinapakitang mga hiyas, no, sa gabing ito po. No, sana na may nagustuhan ninyo mga kaibigan at uh, mapagpalang gabi po sa lahat ating mga kaibigan tagapagsubaybay. You can call me guys, no? Pwede kayong tumawag or you can give me your message here. Alright, pag-usapan natin. Hanggang dito lamang po at bye-bye for now guys. Kita-kits ulit tayo. Tomorrow is Sunday. So kita-kits ulit tayo dito sa altar. Okay, bukas. Mapagpalang gabi. Bye-bye for now guys. God bless, God bless po everyone. Bye-bye.